The Daily Brad Devotions. Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.
Brad Jeff, sorry ah.
Eto na.
Alas 8:30 nga sana ang pasok mo.
Ay, sigurado naiintindihan ni Pastor yon.
Na birthday, nataon naman birthday nitong
Birthday kasi ni Crizel. Si Crizel.
fan mo, eh napahaba ng kaunti.
Oo.
Hayaan mo bukas, sakto na.
Oo. Pastor, good morning.
Brad Ted.
Happy Monday.
Good morning, Ted at Cha. Okay lang naman, Ted. 37 pa lang, maaga pa. Thank you rin kay Crisel sa kanyang encouragement. Maraming salamat.
Oh, ikaw ang inaabangan niya araw-araw. Oh, di ba?
Praise God.
Praise God and go ahead.
Ang ganda rin nung shinare niyang learning niya, Brad Ted. Nakikinig nga ako, eh. Natutunan daw niya. Ang ganda.
Salamat po na marami sa lahat po ng ating mga tagapagtangkilik po ng ating programa. Ito na po si Brad Jeff Eliscupidez, sabay din po pagpupugay at pagbati po sa unang taon ng Rebuild City Church na kanila pong diniwang ang first year anniversary kahapon. Mabuhay kayong lahat. Salamat, Brad. Go ahead.
Yes, Brad Ted, tama ka. Pasalamatan ko lang yung mga taong dumating, naki-celebrate with us. Kala nga namin maubusan ng upuan doon sa ballroom ng Fairmont Hotel. Maraming salamat po sa lahat ng sumuporta, nakipagdiwang sa amin. Again, hindi ko na isa-isahin kung sino kayo, but thank you so much for celebrating God's goodness sa Rebuild City Church. Pastor Doc June Aguilar and Karen Aguilar, thank you for just the joy of serving God with you on our side namin ni Grace. So maraming salamat sa inyong dalawa. Happy birthday din kay Jovic Susim. Maraming salamat, bro, sa support mo by sending a photo wall sa church kahapon. Dami na bless sa iyong pinadalang photo wall. Thank you so much. At happy birthday sa iyo. Again, Crisel, salamat sa pakikinig. Ano? Saktong-sakto tong message ko sa iyo ngayon dahil pinangunahan mo na ako ng aking tema ngayon, kaya talagang si Lord to. Kasi nga po pag Monday, busy na naman tayo makapaghanap buhay, and okay po yan kaysa naman sa tamad at wala talagang agenda at plano. Lunes, gusto natin makapaglagay ng pagkain sa hapagkainan, okay po yan. Mabuhay tayo ng marangal, legal, moral, tama po yan. Pero ang hope ko po sana, hindi lang makasurvive physically sa mundo na to, kasi nga po ang nature natin as human being, magplano sa mga temporal at physical na pangangailangan. Kaya tama si Ate Crisel kanina, no? Ang ganda ng plano nilang mag-partner daw. Paggabi, nag-uusap daw sila. At may mga plano sila. Pag tinignan mo, mga temporal, kapag aral mga bata, makapagkaroon ng konting negosyo. Pero Ate Crisel, isama mo dyan yung mga spiritual at eternal na plano. May plano ba kayo magpakasal? Maayos sa mata ng Diyos ang inyong relasyon? Ano? Siguro, dating ang time, who knows, magkaroon tayo ng kasalang bayan dito. Hindi natin alam. Kasi po, pag tinignan mo yung physical at temporal lamang, hanggang dito lang yan sa lupa. Okay? There was this story in the Bible, pinakain ni Jesus yung 5,000 lalaki po yung nabilang lang. Ano? Kung bibilangin mo siguro yung babae at mga bata, baka 10,000 to yung feeding of the 5,000.
5 loaves of bread, 2 fish, na multiply niya, lahat na busog. After nun, tumawid si Jesus sa kabilang ibayo the following day, nagsunuran tong mga tao. And then yung mga tao, nakita si Jesus, "Oy, teacher, nandito pala kayo." Nirebuke sila ni Jesus. Sabi ni Jesus, "Totoong sinasabi kong ito, hinahanap ninyo ako hindi dahil sa himala na nakita nyo, kundi dahil gutom na naman kayo." So, nirebuke sila ni Jesus. Hinahabol nyo lang ba ako dahil sa mapapakinabangan yung temporal? Nakalibre kayo ng chicha kahapon, okay? Ngayon, Tom Jones na naman kayo, hinahanap nyo na naman ako. Parang never ending yan kung puro lang temporal na bagay ang hahanapin sa kanya. Sa 1:6-27, pakita mo, Seth, huwag ang pagkaing nasisira ang inyong pagsikapang kamtan, kundi ang pagkaing hindi nasisira na nagbibigay ng buhay na walang hanggan. Iyan ang ibibigay sa inyo ng anak ng tao, which is si Jesus, sapagkat pinapakita ng Diyos Ama na siya ang may ganitong karapatan. Hindi daw po dahil sa himala lang dapat tayo humabol sa Diyos, kundi magkaroon tayo ng relasyon sa Kanya. Dahil once we have Jesus, we have everything. Sabi ni Jesus, apart from me, you can do nothing. I hope and pray dito po sa pakikinig natin, katulad ni Ate Crisel kanina, we're gonna have a revelation na Lord, hindi kita hinahabol dahil gusto ko lang ng trabaho, gusto ko lang gumaling yung nanay ko sa cancer, gusto ko lang bumalik yung asawa ko sa makabilang bahay. Magaganda po lahat yan, don't get me wrong. Pero I do hope and pray, ang habol natin ay si Kristo mismo. Lord Jesus, gusto ko magkaroon ng relasyon sa'yo. Itatama ko yung dapat itama, ititigil ko yung mga illegal na dapat itigil, at ipupurso ko yung mga tamang dapat gawin. At yan po'y magmumula sa pagkakaroon ng relasyon sa Kanya. Huwag mong itama na walang relasyon sa Kanya, hindi tatagal yon. Magkaroon ka ng relasyon and everything else will follow. Again, marami po salamat sa araw-araw na pakikinig nyo. Sana lang may apply natin ang ating natututunan. Do not work for food that spoils, but for the food that endures to eternal life, which the Son of Man will give you. Tayo po'y manalangin. Panginoon, patawarin niyo po kami minsan. Ang treatment namin sa iyo, medyo gasgas na tong analogy ko na to, ay parang kang Santa Claus na nilalapitan lang namin pagka may gusto kami. Papakabait kami pag may hihilingin sa'yo. Para kang genie na inihimas namin. My prayer is at your command. Na tila bagang pwede ka namin utusan at kontrolin base sa aming performance. Pero Lord, hindi ka genie, hindi ka Santa Claus. You are a God. Ikaw ay Diyos na dapat kaming manikluhod at tumawag ng buong puso't kaluluwa. Diyos na dapat sundin anuman ang iyong pinag-uutos. At hindi ka naman, Lord, masamang Diyos. Ikaw ay Diyos na mabait, mapagmahal. Ibibigay mo naman yung desire ng aming puso, pero sundin ka muna namin, Lord, at magkaroon ng relasyon sa iyo. Patawarin mo kami, Lord, kung hinahabol ka lang namin sa mga temporal na bagay. At maybe ngayong araw na to, may mga tao magsisisi sa kanilang mga maling gawin.
Yung taxi driver na nagda-drive ngayon, na maaaring mayroong masamang pamumuhay at maling pamumuhay, Lord, itama niyo po. Mga uring manggagawa, Lord God, na talaga umaasa sa iyo ng daily allowance of food, Lord, ibigay niyo po ang eternal food, which is your Son. Patawarin niyo po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
Amen. Panginoon, muli po maraming maraming salamat po sa araw na ito ng panibago pong aral na amin pong natutunan sa The Daily Brad. Lord, salamat din po at inyo pong lagi inaalagaan si Brad Jeff at ang kanyang pamilya. Lagi niyo siyang babantayan, lagi niyo siyang gagabayan, and we pray, Lord, sa lahat po ng aming mga tagapakinig na ang inaabangan po lagi ay ang segment na ito. Lord, alagaan niyo po silang lahat. In Jesus' name we pray. Amen.
Amen, amen.
Salamat na marami. Thank you.
Mhm.
Brad Jeff, thank you very much. And tomorrow will be better because ang ating target talaga alas 8:30 po ang The Daily Brad. On or before 8:30 ng umaga.
Ay, okey lang kay Pastor. Sabi nga ni Pastor kanina, 7 minutes lang naman. 'Di ba, Pastor?
Oo. Oo.
Okay lang.
<clears throat>
Ano lang, normally may 9 AM lang naman akong meetings at
Oh,
Oo.
counseling. Okay lang naman.
O sige, so yan ang ating target ha. Tandaan niyo yan ha. Oo, target natin yan.
Target natin 'yon. On or before, not after.
Opo. Opo.
Okay.
Sige, salamat na marami, Brad.
Patient po kayo.
Marami talaga nag-aabang ng segment na ito. Lalo na din po yung mga kaibigan din natin ano ho, na may mga hugot sa mga panahong ito.
Mhm.
Sige, may hugot man o wala, ito pa rin po magandang balitang hatid ni Daily Brad. Okay, Brad, Merry Christmas!
Salamat. <laughs> Brad Ted, batiin ko lang din ha, nanonood sa atin, Tita Becky Briones, happy birthday. Thank you for tuning in. Kahapon, Brad Ted, nasa Glorieta ako sa elevator. Mga fans mo yun nandun dahil pagpasok pa lang, amoy Katinko na. Sabi ko, mga fans ni Ted.
<laughs>
Nagpa-picture kami, elevator shot, hi daw. Hindi ko nakuha yung pangalan, pero alam niyo kung nasan kayo nakikinig sila ngayon.
Oy.
<laughs> Good morning po.
Uy, amoy Katinko, ha?
<laughs> Yun ang pabango nila daw.
Oh, kala ko white flower.
Aray ko po, oo.
Sige. Salamat, Brad. See you again tomorrow.
Thank you.
Thank you.
Po yung Daily Brad, your daily dose of inspiration. God bless po.
Thank you, serving the people, Brad Jeff Elisco Pides.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.